Ay, Roxy! Oh, istorbo ba kami sa'yo? At narito si mayamang si Liv at sobrang yaman na si Phoebe. Well, walang katulad ang banyo ko. Ang toilet paper ni Liv ay gawa sa pera. Mukhang astig, pero ang toilet paper ni Roxy ay mukhang marami ng pinagdaanan. Oh, ginamit na ito ng maraming beses.
Nakakadiri! Oh! Malapit nang sumabog ang inidoro ko! Mag-ingat!
Oo, hindi ko alam pero mas mabuting huwag pumunta doon ng ilang oras. Oh, at narito ang mga mayayamang babae. Ano ang ginagawa ng pulis dito? Magandang hapon!
Gusto niyang arestuhin si Roxy. Anong bangungot? Pero wala naman siyang ginawa.
At hindi rin gumawa ng kahit ano ang mga babae.
Ako ang batas at ako ang magpapasya kung sino ang aarestuhin ko. Makukulong ka, sinira mo ang mga banyo.
Well, hindi ko pa kayo nakikita sa mga uniforme ng bilanggo. Ginoong pulis, baka dapat niyo silang palayain?
Ha! Hindi! Huwag mo nang isipin pa!
Mga babae, nabigo ang misyon. Kailangan ninyong manatili sa kulungan. Pero mukhang kakilakilabot ito.
Ang mga kondisyon na ito ay kakilakilabot. Sige, maaari itong ayusin. Tingnan mo.
May dala akong ginto. Ito ang aking pitaka at ang aking mga gintong kadena sa sahig.
Hayaan mo akong ikalat ito. Kumuha ng mainit na plansa at idaan ito sa mga gintong kadena.
Tingnan mo! Ngayon meron tayong gintong wallpaper.
Oh, hindi. Hindi! Tulong! Iligtas mo ako.
Ano yung ingay na iyon?
Tigilan mo na! Ngayon na!
Oops! Pasensya na! Ang gagamba! Pero ayos lang. Wala na ang gagamba. Ibig sabihin ay maaari ko nang ipagpatuloy ang pag-renovate. Magdagdag pa tayo ng ginto. Perfecto! Ang ganda ng kislap. Tapos na ako sa mga dingding.
Gusto kong gawing pera ang wallpaper. Lagi akong may ilang rolyo ng pera sa aking pitaka. Magaling! Handa na rin ako! Roxy, ano ang gagawin mo?
Ah! Ako? Alam ko, may plano ako. Kailangan ko! Dyaryo! Pero hindi ko maabot.
Oo, Phoebe, ano
Yan sa braso mo?
Oh, hindi. Kinagat ng gagamba si Phoebe.
Ha? Sana hindi ka maging mutant. Wow!
Tingnan natin.
Mukhang totoo ang lahat ng superpowers. Phoebe, isa ka ng babaeng gagamba ngayon.
Wow!
Salamat, Phoebe. Bigyan mo pa ako ng dalawa, pakiusap. Wow! Maraming salamat! Takpan natin ang lahat ng dingding sa paligid ng kama. Gumana ito! At maganda!
At may babasahin ako. Oh, Phoebe, pwede mo ba akong bigyan ng sapot ng gagamba? Magaling! Gusto kong isabit ang mga litrato ko. Matibay ito.
Oo, meron akong mga cool na superpower. Kaya kong gawing posible ang kahit ano. Mga babae, hindi na mukhang masama ang kulungan ninyo ngayon.
Nagtataka ako kung ano ang susunod mong maiisip.
Tingnan natin.
Pero isang bagay ang sigurado, maayos na ang ginagawa mo.
Here as Comer, bastard, si kulungan two. Dahil mong lahat sa akin, o mas may buti na iyon.
Oh, napakadumi. May ideya ba kayo, mga babae? Oh, Phoebe, ano ang ginagawa mo? Marami siyang pera.
Gusto mong suhulan ng pulis? Well, masaya lang siya. Magaling. Ngayon may hairdryer na ako. Pwede kong hipan ang lahat ng balot. Ha? Anong gandang ideya? Astig. Ngayon malinis na.
Nadulas si Roxy sa basura! Ayos ka lang ba? May naisip ako, itatapon ko ang lahat ng basurang ito sa basurahan. Ah, excuse me? Pwede mo bang dalhin ang basurahan sa akin? Sawa na ako sa'yo! Kunin mo, maraming salamat. Pero hindi ito kasya. Ang bag, gayunpaman, ay kasya. Perfecto! Ilagay ang lahat ng balot sa bag! Oh, tapos na. Mas mabuti na ito. At ngayon, ito ay isang napakagandang unan. At isa pa.
Hey! Kadiri. Wow, Roxy, henyo ka!
Ano ang gagawin mo susunod? Naku. Kadiri.
Ang kutson na ito ay nakakadiri. Kailangan mo itong linisin.
Nagpasya si Roxy na gumamit ng tape. Tatakpan niya ng tape ang buong kama.
So wait lang para niyo hindi na siya mag-aalala tungkol sa anumang bakterya. Wow, Roxy, ang talino mo.
Hindi ka panipaniwala. Galing mo, girl. Paano naman ang ibang mga babae?
Hehehe, mabuti na lang at may pera rin ako. Officer Sam, may pera ako.
At mayroon akong malaking diamante.
Wow! Hindi pa ako nakakita ng ganito sa buong buhay ko. Kailangan ko ang lahat kaagad. Paano ko kayo matutulungan, mga ginang? Mga pulis?
Tulungan ang mga babaeng ito kaagad. Kailangan nating ayusin muli ang kanilang mga kama ng buo. Kailangan itong magmukhang perpekto.
Wow! Ang ganda ng mga kama nina Liv at Phoebe. At ang daming dekorasyon. Perfecto!
Widdles, kabay ding tita Wino ang erti at tapasayas la ang ereng mga babae. Ang sibilingan mo, hindi na si rate mukhang kulang yan.
Well, tapos na ang trabaho mo. Sandali, may mali.
Ha? Wow! May bago akong kumot! Hindi yan! Alam mo ba kung anong mga kulay ang uso ngayon? Hindi ang mga ito! Wow! Ang dami ko ng tela ngayon. Oo, mas maganda ang pink. Ayusin ang kama ko. Ang ganda! At ngayon, meron akong maraming makukulay na tela. May naisip ako, pinuputol ang isang piraso mula sa bawat isa. Ngayon, ikokonekta ko sila gamit ang stapler. Wow! Tingnan mo yan! Ang makulay! Salamat! Mga kaibigan, pwede niyo bang palamutian ang dingding ko?
Hindi ko alam. Maglagay tayo ng karton na busog dito. Gusto mo ba ito?
Hindi.
Ang cute ng kwarto nila. Oh, pero gutom na gutom na ako. Oras na para sa tanghalian. May pagkain ba?
Oras na para sa merienda.
Oh, inaabala mo ako.
Sige. Phoebe, anong problema? Hindi ka pinapayagang magdala ng pagkain.
Oh, ibang usapan na yan. Sana sinabi mo yan kanina.
Ang perpekto putahe is a chocolate fountain na may berries. Hayaan mong pakainin kita, may iba't ibang uri ng berries at prutas sa isang stick. Isawsaw ito sa chocolates. Mag-enjoy!
Ang sarap niyan, Sam. Gustong-gusto ko ito.
Gutom na rin ang mga babae. Ano ang gusto ninyong kainin?
Gusto mo ng fountain ni Phoebe? Gawin mo ito bago ka niya makita.
Oh, pagod si officials. Mga babae, ito na ang pagkakataon ninyong nakawin ng mga susi at tumakas.
Yay! Nagawa natin! Tingnan mo! Perpekto ang susi na ito. Buksan natin ito at umalis na tayo dito. Tara na!
Aha.
Kukuha lang ako ng isa sa mga donut ni Sam. Oh, ang sarap! Tayo na, tumakbo na tayo!
Kikuban, sir like ang video ito. Fuyo ng komento for ibaba, and huwag kalimutan mag-subscribe sa my channel. Kita-kits sa susunod. Paalam!